Bago ang araw ng exam ay ipabless muna kay Saint Jude ang lapis at iba pang material na maaari mong gamitin sa exam. Mag-alay ng isang tray ng itlog kay Saint Clare. Kung may kilalang matalino o top-notcher ay ipatasa sa kanya ang gagamitin mong lapis sa exam at mas maswerte kung ipapahiram niya sa iyo ang ginamit niyang lapis noong nakapasa siya o nagtop siya sa exam. Huwag gupitan ang buhok kung malapit na ang exam. Ayon sa ilang paniniwala ay nasa buhok mo nakasama yung nireview mo dahil sa ang buhok ay extension ng ating nervous system. Kapag ginupitan mo ang buhok mo ay malilimutan mo lahat ng napag-aralan mo. Matulog ng sapat na oras bago ang exam. Huwag na mag-review sa gabi bago ang araw ng exam at huwag pag-usapan ang tungkol sa exam pagkatapos ng exam. Huwag uminom ng mainit gaya ng kape, tsokolate at iba pa dahil tiyak ikaw ay madudumi. Ganon din ang pagkain ng chocolate. Uminom lamang ng pinakamalamig na tubig. Magsuot ng pulang panloob. Kung wala ay maaaring magdala ng kahit anong bagay na pula o kapirasong pula ng tela. Maglagay ng twenty pesos na barya o kahit magkanong barya sa loob ng sapatos. Magsindi ng pulang kandila bago umalis ng bahay at siguraduhin may tao nakabantay dito. At patayin lamang ito pagka-uwi mo ng bahay matapos ang iyong exam. Kung walang maiiwan sa bahay, dumaan na lang sa simbahan at doon magsindi ng pulang kandila. Ang kandila ay sumisimbolo ng guidance ng spirito at mga santo. At ang apoy naman ay nagpapahiwatig ng passion and desire para makapasa sa exam. Pagpasok ng room kung saan ka magti-take ng exam ay unang ipasok ang kanang paa bago ang kaliwang paa at sunod na gawin ay tapikin ang blackboard. Ingatang huwag mahulog ang lapis habang nagti-take ng exam at kung sakali mang nahulog ito ay huwag na itong pulutin, gumamit na lamang ng ibang lapis. Bago ipasa ang iyong answer sheet ay halikan ito ng smack lamang for good luck. Pagkatapos mag-take ng exam ay tadyakan ang silyang inupuan at diretsong lumabas, huwag lumingon hanggang makalabas at unang iapak ang kaliwang paa palabas. Ingatang huwag mabali ang lapis na ginamit sa exam, maaari mo itong itago o ipamigay. Ang mga pamahiing nabanggit ay ilan lamang sa mga paniniwala na subok na ng iba. Nasa sayo pa din kung susundin mo ito o hindi. Pero gaya nga ng sabi ng iba, wala namang mawawala kung susubukan mo ito. Ang mahalaga, ikaw ay nagsipag mag-review at higit sa lahat, samahan ng dasal at manalig sa Diyos at sa sarili mo at tiyak ikaw ay papasa.